Hello, good morning. Ito po ang work ni Lola Pani. Para akong bata, oh, nagre-repack. Ito po ang cheese flavor. Pag mahaba ang tali, ang pagkakabol, cheese flavor. Pag maikli, ito po ay barbecue flavor. Kalug-kalugin lang. Ayun po, oh, ang barbecue flavor. Ito po, may stock ako. Pagkatapos nitong dalawa, yan po, oh, pagkatapos nito, oh, meron po akong stock. Baka naman. Ito po ang cheese flavor. Here is barbecue flavor. May stock po ako, 2 kilo. Ayan po, oh. Naka-sealed po yan lahat para safe ang mga bata. Ito po ang binabalot ko. Oh. Ito po ang aking magiting na mandirigma. Ang aking na popcorn maker. Presko po sa tabi ko. Yan po ang hangin. Sariwang hangin. Yan po. Oh. Tapos nandito naman ako sa side na to. Oh. May pwesto na po sa labas ang mga bata. Oh, yan po ang aking umaga. Pagkatapos magkuskus ng hagdan. Kasi po yung aking manugang, in Jesus name, ay baka madulas. Diyos ko po, inay ko. Kaya kinuskus ko po ng eskoba. Ayan po. Maraming salamat po. Today's video. Pinatay ko muna ang aking sound trip. Ayan po ang aking si Muning. Lagi po yan kabantay dito. Kala mo kumakain ng popcorn. Hindi naman nakain. Bye-bye po today's video.